At dito guys, sa mga panalo mga itlog, sa mga itlog, marami dito. Mga suka, yan o, mga suka. Yan, dito galon-galon yung mga suka dito, may per liters, tapos ito mga malaking galon na binibenta dito. May mga tinitinda rin silang mga pugo. Yan, chicharon. Yan, itlog na pula. Ito yung Uyang Egg Dealer Wholesale din pala dito guys. Nag-wholesale sila ng mga itlog. Yan, mga itlog at yung mga balot. Napakadaming bibili dito ngayon. Bossing, magkano per kilo ng ano? Manok? Ano to, chicken calls? Ah, 150 chicken calls. Oh, yun. Hindi malalaki mga chicken calls ngayon, no? Yan, 150 per kilo ng mga chicken calls. Presyo ngayon ng mga ano dito, ng kambing, yung mga laman ng kambing, yan, oh, dito sa may Daboy Kambingan. So, ang presyo nitong laman nila is 500 pesos. Yung balat, 450 pesos. Yung ulo at paa, 400, papaitan, 300. Ito yung mga nandito sa ngayon, mga karne ng ano to, kambing na mabibili dito sa may C6, sa may Taytay Rizal. Ayan, magandang araw kabayan. Nandito tayo ngayon sa may C6 Road dito sa may Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Mag-update na tayo kabayan, nandito yung mga presyo ng mga karne dito sa may C6, dito sa may Santa Ana, Taytay Rizal. Oh. So, ang papasadaan natin ngayon, ito yung mga bilihan dito ng mga karne, mga native na karne ng kambing at yung mga itik. Ito dito kabayan, makita natin yung mga maraming ano ngayon, mga manok, mga chicken calls yata yung nandito ngayon, no? Yung ating makikita ngayon. Dito tayo ngayon may kahabaan ng C6. Dito sa may C6 Road at sa Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Yan. Pasadaan natin tong Uyang Calvin, Uyang and Calvin. Bilihan ng mga itlog dito guys, mga chicken calls, you know. Mga manok na available dito. Ayan, oh. Ito yung mga chicken calls guys, oh. Yan, napakadami dito ng mga manok sa ngayon, mga chicken calls. Din may mga native din na manok dito na binebenta sila ngayon, oh. Ayan, oh. Ito yung mga chicken calls na napakalaki. Ayan, oh. Mga, ano, mga malaking size na yan, oh. Yan, mga, ito naman yung mga native na manok. Yan.
Yan, oh. Ang dami dito namimili sa ngayon guys. Oh. So, pumunta na tayo dito araw na Miyerkules. Ito yung makikita natin o maano dito, mabibili sa ngayon, no. Napakadaming bumibili dito ng mga ganitong klase ng mga manok o kaya ano, yung mga yan, mga native na mga manok. Oh. Yan. Ayan, napakadami. Pag bibili kayo guys sa mga balot o kaya chicharon dito, marami ditong may bili ng mga ganito. Ayan, dito ito yung bilihan din ng mga balot, mga Pinoy na sariwa. Ayan, mayroon dito sa Uyang and Calvin. Ayan, na tindahan. Ayan. Ayan, ito yung mga chicharon dito na available. Ito yung mga itlog. Mga itlog. Magkano dito ngayon ma'am sa ano, ganito? Ha? Ayan. Per kilo dito ang bintahan guys ng mga ano, mga chicken class dito sa baba. Ito yung mga malalaki na. So per kilo ang bintahan nila dito. Pati itong mga native na mga manok, halos mga babae yata ito. Oh. Yung mabibili nyo rito. Oh. Ayan. At dito guys, sa mga panalo mga itlog. Sa mga itlog, marami dito. Mga suka, ayan oh, mga suka. Ayan, dito galon-galon yung mga suka dito, may per liters, tapos ito mga malaking galon na binibenta dito. May mga tinitinda rin silang mga pugo. Yan, chicharon. Yan, itlog na pula. Ito yung Uyang Egg Dealer Wholesale din pala dito guys. Nag-wholesale sila ng mga itlog. Ayan, mga itlog at yung mga balot. Yan. So sa mga manok, mayroon din guys. At dito makita natin dito yung mga manok, oh, mga chicken calves yata ito. Yung mga binebenta dito. Na per kilo rin, per kilo. Ito per tray, mga itlog ito. Yan. Ayan, napakadami ngayon yung ano. Yan, itlog na tuyo. Ayan, oh. Ito yung bilihan ngayon ng mga itlog. Napakadami yung bibili dito ngayon. So, tingnan natin itong mga manok dito. Yung mga per kilo ng manok ngayon. Bossing, magkano per kilo ng ano? Manok? Ano to, chicken calves?
Ah, 150 chicken calls. Oh, yun. Hindi malalaki mga chicken calls ngayon, oh. Yan, 150 per kilo yung mga chicken calls. Yan, na inyong mabibili dito. Yan, sa may C6. So, doon sa banda doon, marami rin mga tinda doon, mga native na ano rin yan, mga karne na inyong mabibili dito. Yan, dito yung mga ano, mga bilihan ng mga balot sa Uyang and Calvin, yan. Yan, dito nyo mabibili mga ganitong klase mga itlog, mga balot, mga naghahanap kayo ng mga balot na mabibili. Sir, pwede magtanong, magkano lang ngayon yung ano, yung balot? Yung balot nyo ngayon? 40? 14? Yung Pinoy? 11, 11 na, yan. Yan, yan, 11, 14. Yung Pinoy, 11, 14 yung update natin, yung balot, yan. Yan, napakarami mga suka dito guys, oh. Baka gusto nyo bumili ng mga suka, meron dito. Yan. Yan guys, nandito tayo ngayon sa may C6. Update lang tayo dito sa mga binebenta ngayon mga Pinoy dito sa may Uyang and Calvin Lechon, yun oh. Yung mga napakalaking mga ano dito, mga manok oh. Ito yung mga chicken calls na mabibili dito. So per kilo to, yung bentahan ng mga manok, mga chicken calls, yung mga lalaki. Meron din mga native na manok na inyong mabibili dito sa Uyang and Calvin. Ayun, napakadami ngayon mga manok dito. Yan. Yan. Tanong natin dito kay Kuya.
Okay, Manny.
Ayan, oh. Ano yan, oh? Mga native na manok. Tapos ito naman, mga chicken calls. So napakalaki. Yan, chicken calls, 150 lang dito per kilo. Ayan, oh. So dito, ito, mga malalaki na talaga to. Ito naman, hindi nyo payat pa ng konti. Yan, 150 per kilo. Yan. Dito naman gusto nyo bumili ng mga balot. You know. Available dito yung kanilang mga balot. Oh. Yan. Sadaan natin yung tinitinda nilang balot dito. Yan. Mga balot dito. Oh. Eh, pagkano sa mga balot nyo ngayon? Apo, dito, nasa balot. Yan. 16 days yon balot na dito sa may Uyang Calvin. Ay 17 days din pala, no? 14 lahat. 14 pare. Yan. Pwede bumili dito ng alam, per peraso. Yan, pwedeng pwede guys, oh. Yan, mga balot, 18 days, 14 pesos. Sa Pinoy, tayo magkano sa Pinoy ngayon? 11 guys, oh. 11 sa Pinoy. Yan, napakadami dito talagang puntahan ng mga bumibili ng mga itlog guys, mga Pinoy. Ito, itlog ng ano to, itik ano?
Yan. Ano yung mga ano na yan? Mga ano, per kilo, bintahan dyan?
Opo, 150 per kilo.
Ah, yun sa mga sa taas, yung sa ano?
Native, 350 po.
Ayun, 350 sa native. Yan pala guys, oh, 350 pala yan sa native. Dito sa may ano, 150 sa malalaki ano. Mga chicken calls, yan. Ito, napakadami nila dito mga tinitinda mga itlog, mga sariwa guys. Sa Pinoy, 11 ano? 11 ah, 12 pesos per isa. Ito guys, oh. Ayan, check lang natin dito yung mga naparami nilang ano dito. Yan, mga chicharon. Ito possible to mga ano to. Magkano nga ito chicharon? 60? Yan, 65. Oh, 65 na yun dito. Kasi ito yung mga ano, ito 35 to per ano nito. Per liters nito. Ito ang kanilang mga suka. So kompleto. Rekado na rito pag bumili kayo guys. Mga itlog na pula, meron din. Yung itlog nila na pula guys, talagang 10 piso na yan dito. Yun, yung isang piraso, yan. Yan, napakadami oh. Yan. Na mga mabibili nyo rito pagdating sa mga itlog. Yan oh, yan. Dito sa Oyang and Calvin. Punta natin dito guys sa mga karne naman oh. Chicken calls, 150 per kilo. Ayan, chicken calls. Yan sir. Ayan guys, oh, yun. Papasadaan natin doon yung mga available na mga ano ngayon. Dito guys, oh, yung mga itik. Yan, ito yung mga itik dito oh. Nakaano dito ngayon, nakapwesto. Yan, mga itik na inyong mabibili ito per kilo rin to. Na binibenta rito guys, ng mga available na mga itik. Yan oh. Yan, kaming itik dito sa ngayon. Yan, dito lang yan sa gilid ng kalsada. Yan, makikita natin itong mga ano dito, nakapwesto ng mga itik ngayon na tinitinda nila. Dito, ito naman mga pato. Yan, mga pato naman yung tinitinda dito sa ngayon, no? Mga pato na mabibili nyo rito. Sa may kahabaan yung ditong C6 Road, sa may barangay Santa Ana, Taytay Rizal, oh. Sa mga yan, oh. Gusto niya mga pato, yan. Mga karne ng pato, kaya gusto niyo mag-alaga ng pato, meron dito. Yan, ito yung mga pato ngayon na available na inyong mabibili sa ngayon, no? So, ito halo na to, may mga lalaki, babae. So, yung mga nakakaalam, di ko, comment kayo kung alam niyo pa gano'n dito, malaman niyo kung babae o lalaki yung pato. Yan, panalo-panalo dun sa kabila, yun, itik naman yun. Yan, pinaghalo na rin yung babae sa lalaki na itik, saka yung pato. Yan.
Yan, oh, ito. Napakadami dito guys, oh. Yan. So, pasadaan natin tong mga tinda ditong kambing. Yun. Napakadami. Siyempre magtanong, magkano yung ano sa inyo yun, pato? Magkano yung per piraso?
Opo, 4 piraso, 500 po isa.
O 500.
Yung babae po, yung lalaki, 900.
900.
Depende pa sa laki sa babae, ah.
Yung lalaki, 500. Yung babae, 900.
900 po, 900.
Yun.
Depende rin sa laki.
Ayun. Yun, dito guys, medyo mahal yung pato. Yung sa itik. Sa itik. Ah, wala ito. Akin na lang. So pag ano guys, babae, so mahal ang babae. Nasa 900 per piraso. Pagka lalaki pala, 500. Yan, 500 oh. Yan. So sa kambing, magkano naman ang per kilo ngayon? Per kilo ng kambing?
Depende po kasi minsan may mataas magbigay sa amin.
Ah, depende. Ayun, depende sa ano no, sa available na supply.
Oo.
Ayun.
Kasi pag nasupply sila sa amin, hindi rin namin kayang.
So, di kaya ano. Ito naman sa itik, magkano na ngayon?
Depende rin yan. Ganun din.
Depende rin.
Yung supplier din kasi yan eh.
So, oh. So walang ano guys sa fixed price. So kung ano pupunta.
Ang namumuha, yung mga namumuhunan sa atin eh,
Yan. <laughs> Ano? Yan. Medyo ano.
medyo tagilid din sila eh.
Ayun. Yan guys, yung fixed price nito, update lang natin kayo. So pag pupunta niyo rito, depende sa ano, may dati kasi 500 ano. Punta ko rito.
Kasi, halimbawa, sa iyo talaga yung kambing, ikaw nag-aalaga.
Ngayon mahal na. <laughs> So depende kung may available.
Oo.
Ayun.
Ilang sektor, ilang bayad pa bago makaano yun eh.
So, yan ah. Kung may available na kambing yan, depende sa price guys. So walang ano, baka pupuntahan na lang niyo dito. So yung mga presyo dito nagbabago-bago. Every ano ba? Every week nagbabago ang presyo.
Kapag na siyempre, halimbawa, hindi naman, siyempre, pag direct to direct ka,
Ano, mas mura.
direct to direct, oo, pag direct to direct, ang mahirap lang yung pwesto, payag, di ba?
Ayun, mas ayun. Yung pwesto ano. Ayun. Yan guys, so ito yung available. Oh, ready na to.
Kasi, depende kasi, halimbawa, namimili ka lang, paano naman yung namimili?
So ito mga taba to ng baboy.
Hindi po, wala po.
Ah, balat ng baboy. Yan, meron dito guys, mga balat ng baboy na inyong mabibili guys. So, sulit na sulit dito guys ha, pag ano, punta nyo lang dito guys. So, napakarami ito yung kahabaan ng C6 na bilihan ng mga karne, mga manok, chicken calls. Yan, nandito. Yung mga makikita natin ngayon, kasi araw ngayon ng Miyerkules, pumunta tayo dito. Ito yung mga abutan natin sa ngayon. Yan, bilihan ng mga karne, mga kambing, karne ng kambing. Yan.
Ayan, oh. Ayan guys, oh, pasadaan natin tong ano. Yun yung presyo ngayon ng mga ano dito, ng kambing, yung mga laman ng kambing, yan oh, dito sa may Daboy Kambingan. So ang presyo nitong laman nila is 500 pesos. Yung balat 450 pesos, yung ulo at paa 400, papaitan 300. Ito yung mga nandito sa ngayon, mga karne ng ano to, kambing na mabibili dito sa may C6. May Taytay Rizal, oh. Sa tabalan sila ng may ano, yung kaba ng C6, dan makikita na natin itong bilihan dito ng mga kambing saka mga itlog o kaya mga karne ng na inyong mabibili dito. Yan, napakadami dito guys, oh, mga manok na mabibili nyo rito. Yan, mga pabo, meron dito mga pabo na mabibili nyo guys, oh. Yan. Mga pabo na nakaano dito, nakapwesto sa ngayon sa may C6. Yan, oh. Ayan, oh. Yan guys, oh. Baka may magustuhan kayo dito mga ganitong mga ano, mga native na manok, mayroon dito available sa C6. Napakadami dito. Mayroon din silang pabo na tinitinda dito sa ngayon guys, oh. Yan. So dito walang ganong katao-tao kasi pumunta tayo dito mga regular na araw. Ah, magkano po sa mga pabo nyo?
Sa pabo po, 2,000 sa babae, 2,500 sa lalaki.
Ah, 2,000 sa babae, 2,500 sa lalaki. Ayan, oh. Paano malaman yung ano dyan? Yung babae sa lalaki?
Yung maliit po,
Ah, yung maliit, yung ganyan. Yung maliit. Ayan.
malaki po tinga yan, lalaki.
Ayan. Ah, pag malaking tinga, lalaki.
Lalaki.
Pag maliit ang tinga, babae. Ah, ganyan pala yung pag ano ng ano, babae ng pabo. Ang dami, ano?
Oo.
Ayan.
Sa, baka gusto niyo sir, gansa, gansa.
Yun. Dito naman sa mga ganito,
370 po ang kilo.
370. Ito, ano, mga babae lalaki na rin yan.
Opo.
Ano na yan, 370, isahan lang, 370 per isang kilo.
Hindi, isang kilo.
Yan. Ito napakadami guys, oh. Yan. Yan, yun. Pag bumili sila, hanapin lang kayo. <laughs> Ayan, laban isang, ano pangalan niyo ma'am? Dito kay Jaroka, Sari-Sari Store. Yan, Jaroka. Yan. Ito naman ma'am, sa mga itik, magkano ngayon dito?
200 po, dito 220.
Ito 200. Ito 220. Napakadami sa itik guys. Oh, kung mga diretso na, yung hindi na kayo mag-ano, mahirap kaya magbalat ng itik. Ito dito balat na. Talagang ano niya na lang siya. Tantarin niya lang yan. Yan. Kunting ano lang oh. Yan. Dito lang guys, punta lang dito sa may Jaroka Sari-Sari Store. Yan, ito yung mga bilihan dito ng mga itik na mabibili niyo sa ngayon, oh. Yun, napakarami ngayon, oh. Tapos ito mga pabo, yung mga manok dito na available guys, oh. Yan, meron dito sa Jaroka Store. Yan.
Yan, oh, yan. Sulit na sulit guys, oh. Yan, na mga mabibili nyo rito ng mga itik at pabo dito sa may C6, sa may Taytay Rizal. Yan guys, pagdating ng dulo, yun, oh, yung may gasoline station din dito. May gasoline station. Pagdating sa gasoline station, makikita na natin tong bilihan ng mga native na karne. Ito yung C6, yan oh, kabaan ng C6. So, makikita na natin tong bilihan ng mga karne dito. Ito yung mga panalo dito ng mga mabibili nyo, yan oh. Kahit sa bandang ano, bandang gasolinahan, sa Global Oil, yan, may mabibili na tayo dito mga available na mga manok guys, yan oh, mga manok dito sa may C6, sa may Taytay Rizal. Yan dito, pagka lumagpas na tayo doon kabiyahe sa may mismong bilihan ng mga karne, mga native na karne, makikita natin tong dito, yung flood control project nitong dito sa may C6 Road, yan oh. Napakalaking flood control project dito. Yung makikita natin, yan oh. Yan. Ang laki nito guys, napakahaba pala nito ng ano dito, ng lugar na to guys, oh. So ito yung mga flood control project na makikita natin, yan oh. Flood control project. Yan. So, ang laki guys ha, ang laki ng mga ano dito. Hindi ito, medyo wala na kasing gaanong ulan. So, sumilip na yung haring araw, makikita natin tong ilog ngayon. Ayun, oh. So, nakaraan maraming namimingwit dito. So ngayon parang wala na. So wala na siguro nahuli sila. Eh, medyo maitim yung ilog dito sa ngayon. At yan, makikita natin doon na mayroon ding, ayun, oh, naguhukay. Yan, naguhukay. Yan, pinapalaliman itong ilog. Itong ilog mismo. Ayan, oh. So yan, pagka dinire-diretso yan, yun yung palabas na po, papunta na ng Taytay. Ng Taytay, papunta ng Taytay Public Market. Yan, papunta na yan dyan. So, iikot tayo dyan. Yung dinaanan natin kanina doon banda sa may C6. So, galing tayo doon at papasadahan natin dito yung kahabaan nitong C6. Dito sa may, ano na, yung gasolinahan. Yan. Yan, yung Shell Gasoline Station guys. Oh, yan. Yan yung Shell Gasoline Station. So ito, nagpangkataka ako, bakit nagbibitak-bitak na yung kalsada dito? Yan, bitak-bitak na to sa ngayon. Dati hindi naman to ganito eh. So maganda dito pag umaga. Mag-exercise o mag-jogging. So pwedeng-pwede dito. Yan, napakaluwag ng lugar na to. Halos paghapon, napakadami dito kaya umaga. Napakadami rin tao dito guys na pumupunta para mag-exercise o mag-jogging guys.
Ayan, oh. Yan guys. So, ito. Pinapasadahan natin sa ngayon yung kahabaan nitong C6 dito sa may Taytay Rizal guys. At dito sa baba nitong tulay, may mga nakatira rin dyan, oh. May mga nakatira pa rin dito sa mismong baba ng tulay na to guys, oh. Yan. So, yan pa rin yung mga kababayan natin na nakatira sa baba ng tulay nitong C6. At dito tayo sa likuan mismo. Yung sa may mismong, ayan, ayun, makita natin, papuntang Pasig yung side na yan. And then, dito sa kabilang side na yan, papuntang right side natin, ito papuntang Angono, tsaka SM Taytay. Ano, SM Taytay. At dito tayo, eh, diretso na sa may, ano, sa may, dito guys, ang kagandahan dito. Marami nang mga pinapatayong ano dito, mga fast food. So, nagulat nga ako nung pagbalik ko rito, na dami na naka ano dito, mga tinatayo mga fast food. Ayan guys, oh, yung mga naghukay, oh. Yan. Yung pinapalaliman yung ilog. And then dito, pakita natin tong mga ano ngayon, mga fast food na. Nandito na, may mga ano dito, may mga gasolinahan. Yan. Yan, ito mismo yung Shell Gasoline Station dito sa kabaan ng may C6. Na may C6 guys, ito bagong-bago lang din dito. Bagong-bagong gawa lang to guys. And yung mga pagbabago dito, yung marami na ngayong itinatayo mga establishment dito. Dito sa may C6. Dati tong sa side na to, puro lang mga nagtitinda rin ng mga pagkain, kaso pinalitan na mismo ng mga restaurant, yung talagang mga solid na, mga pangalan na na restaurant, yun yung ano dito, yun yung nakapwesto dito sa ngayon. Yan, gaya nito, may mga Jollibee na rin dito. May Jollibee na rin dito guys na bagong tayo. Oh. Yan. Ito yung mga Jollibee. Yan, Jollibee. Yan, Jollibee. Bagong gawa lang din dito guys yung Jollibee. Bagong ano lang din dito. So talagang ano na, marami na pong ano ginagawang establishment sa ngayon. Dito lang sa kabaan itong C6. Pag diretso natin dyan, yun yung sa may Barkadahan Bridge. Yan. Ito naman dito, pag gusto niyo ng mga bumili ng mga panangbak, mga halaman, mayroon dito. Mga tindahan ng halaman, mayroon dito. Mga nagtitinda. Yan o, ang dami na guys, oh.
Mga dito sa side na yan, so dinidevelop na rin yan diyon. Yan, mga tinatambakan na rin yan dyan. Oh. Tinatambakan yan para gawing mga establishment na rin yan. So ito magiging commercialized na itong lugar na to. Dito, may mga nakatayo na ng mga bagong establishment. May nakita tayo sa side na yan, yun yung Dunkin' Donut yata yan. <laughs> Kaya, ano natin, ikutan natin yung Dunkin' Donut dito. Possible may mga Dunkin' Donut dito guys. Yan, oh, yan oh, Dunkin' Donut. Yan. Sumisilip na yung pangalan ng Dunkin' Donut. Ayan. Oh. So magbubukas na rin pala to. Yon, opening soon pa lang yan, oh. Yung Dunkin' Donut. Dito. Yan yung Dunkin' Donut guys. So magbubukas na to. Lapit-lapit na. So malapit na sa Taytay. Kakaroon na ng malaking Dunkin' Donut. Dito mayroon na rin guys na yung Dali. So mayroon na rin dito guys. Bagong gawa. Yun, oh. Bukas na rin tong Dali dito guys. May Dali na rin dito. So yan, oh. At ito guys, mayroon na rin pala ditong Shakey's. So napakadami ng pagbabago dito guys na nangyayari sa ngayon dito sa may kabaan itong C6. Dito sa may Taytay Rizal guys. Ano, Shakey's mayroon na rin dito. Yan, oh. Ito yung Shakey's na bagong gawa lang din at bukas na rin siya. Wow! 2025 meron na ganito. So halos napakadami ng mga establishment yung nakabukas ngayon dito sa may C6, dito lang sa may Taytay Rizal. Yan, oh. Ito yung kabaan mismo ng C6, C6 Road. Ito, ang ginagawa pala na to, ito yung emergency hospital din. Annex. Emergency hospital ng Taytay, Annex. Yan, ito yung bagong ginagawa sa ngayon, oh. Yan. Annex. Okay ah, okay yung mayor dito sa ngayon ah. Yan, emergency hospital ng Annex Taytay. Mas maganda nga lagyan ng ano dito dahil para hindi na pumunta doon mismo sa proper mismo. Na minsan mahirap doon, matraffic din. Dito, mga malalapit dito sa may bandang Redwoods, so maano yun na to. Pwede na kayo pumunta dyan sa Taytay Emergency Hospital Annex. Yan ah, yun yung mga pagbabago dito guys. Napakadami. Yun yung may mga alam, mga gasolinahan na rin dito. You know? Yan. Talagang marami ka na rito guys. Yung mapupuntahan. Dati wala. Mga halos mga fast food. Napakadami na rin dito mga fast food na inyong mapupuntahan guys dito sa may C6, sa may Taytay Rizal. Yan guys, yun yung ating update ngayong araw dito sa Ano, kahabaan nitong C6 Road sa may Santa Ana, Taytay Rizal. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so paki-subscribe na lang po. Paki-click lang yung notification button na subscribe para lagi kayo ma-update sa ating mga latest video upload. Maraming salamat guys sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye muna.